Ikaw naman, Marisa, tinatanggap mo ba si Enrique na maging asawa at kabiyak?
Huwag mo akong pahiyain sa buong angkan ko. Say yes.
I'm sorry, Enrique. Hindi ko talaga kaya.
Isang ipinagbawal na pag-ibig
Ito si Damos. Ito ang pinagpalit mo sa akin. Hindi ko alam mukha ninyo.
Sumama ka na sa akin.
Huwag! Patawarin mo ako.
ang magbubunga ng dalawang sanggol na di katanggap-tanggap.
Perlas?
Alona,
Opo, Ma. Yun ang mga pangalan nila.
maiiskandalo tayo pag nalaman to ng mga tao.
Ito ang simula ng kwento nina Perlas at Alona at ng mga tauhang maaaring sumira at mag-ugnay sa kanila sa pinakabago at orihinal na Sirena seryeng bibighani sa inyo, Kambal Sirena. Ngayong Marso na sa GMA Telebabad.